So, ang nangyari, talagang nawala-wala ako. Ang ano?
Yung sakyanan ang expensive.
Yummy food.
Kakain ka na?
Antok ako eh. Wala pa ang gana.
Antok ka? Ay, wala kang gana.
Yung, yung sakyanan ang mahal.
Ang mahal nga eh, no?
Opo.
Balik na lang natin.
Hindi.
Bakit? Ang mahal eh.
Hindi. Hindi sobrang mahal.
Yeah?
Mahal yan. Mahal lang.
Mahal lang, hindi sobrang mahal.
Ang init yung food.
Opo.
Ang init ng food.
Mhm.
Okay.
The food is hot.
Hmm.
It's not it's not too expensive. I still like it.
You gonna sleep na, daddy?
Ah, higa lang ako.
Higaan din nakatulog na, no? Hi, guys! So, for today's video, <laughs> tumatawa tong mga bulilit ko.
Mom, that's a new video.
Stop! This is a new video nga. Stop nga.
Okay.
Hi! Isi-share ko sa inyo yung experience ko kahapon. And so, kahapon kasi guys, um, kumuha kami ng, uh, yun nga, bagong sasakyan. Kasi, uh, four days na, wala pa rin update, walang pulis na tumawag, na kung anong update sa sasakyan namin. So, ayan. Um, pumunta kami sa, uh, sa car dealership. Nagabihan na kami. And then, madilim na siya guys. And then, umuulan siya. Hindi talaga ako nagda-drive guys. Uh, mostly talaga nagda-drive si daddy. Ayan. Pero wala akong magawa. So, ako yung nag, nag-drive sa, ano, sa bagong sasakyan. And, uh, meron kasi akong vertigo guys. Uh, so, di ako nagda-drive kasi ayaw ko yung nahihilo ako habang nagda-drive ako. Kasi, pag may vertigo kasi ako, uh, nahihilo ako, tapos, uh, feeling ko, uh, yung nasusuka na ako. So, ayan. So, di ko alam kung vertigo yun, pero parang yung mga nabasa ko kasi vertigo. Ayan. So, yun. So, di talaga ako nagda-drive at saka ayaw kong i-risk yung uh, buhay namin ng, yun, alam niyo, yung pag nag-drive ako kasama ko yung mga bata. So, ayaw ko i-risk. Sabi, sabi na rin na, ni daddy na wag na rin ako mag-drive kasi mahirap na. So, ayun, di talaga ako nagdra-drive. So, yun na nga. Umuulan siya, madilim na siya. At, <laughs>
At saka, dilim.
at saka ang dilim, lakas ng ulan. So, yun talaga guys, uh, sa tagal ng di ako nag-drive. Tapos siguro sa ano na rin ba, yung takot ko kasi nga, oh, oh uh, ngayon, ngayon ulit ako magdra-drive. Tapos malayo pa yung ano, malayo pa yung uwian kasi 30 minutes away. So, ayan. So, ang nangyari, talagang nawala-wala ako. <laughs> Nawawala talaga ako, guys. Pa, parang paikot-ikot na. Alam mo yung ano doon, daddy? Paikot-ikot na lang ako doon, banda.
Oo, dapat nag-stay ka na lang doon.
Yun nga yung ano kaya, yun nga yung sa isip ko, tatawagan na lang kita, sasabihin ko sa'yo na, balik kayo dito, kunin niyo ako. <laughs> Yun yung nasa isip ko, pero ano, nagpatuloy pa rin ako kasi, <laughs> ayun, kahit na, yeah, ah, kahit na natakot ako, nagpatuloy pa rin ako.
May GPS man.
At saka alam nyo guys, talagang yung legs ko, buong paa ko, at saka yung legs ko nanginginig talaga siya guys. Kaya talagang pag nag, nag-brake ako, inaalalayan ko sa isang paa ko. Parang dalawang paa yung nasa ano nasa brake ko. So talagang nanginginig ako. Tapos naiisip ko din na paano pag uh, ma-aksidente ako, 'di ba? Bago pa naman to tapos panibagong panibagong ano naman problema ganyan.
Mommy.
So ayun siya guys, yun yung experience ko. Pagdating ko dito sa bahay, sinabi ko agad kay daddy na nawala-wala ako tapos mm, paa ko nanginig talaga siya. And uh, sila din sila daddy <laughs> din pala nag-worry din sa akin. <laughs> Sabi ni daddy sa kay kuya eh, Kuya, mag-pray ka. I-pray mo rin si mommy. <laughs> Did you pray, kuya? Yeah? Did you?
Yeah, I did.
Tsaka talagang maulan doon sa Dublin yun ano, daddy?
Yeah.
Dublin.
Yeah, Dublin. Maulan sa Dublin kahapon. And uh, yung, alam mo yun, yung, yung wiper pa sa likod, di ko alam gamitin, daddy eh. <laughs> So, wala, wala akong wiper sa likod. Tapos, focus lang talaga ako sa harapan. Hala na yung sa likod. And then, ano, sa giliran. Isipan ko palaging, Pan- Panginoon, protektahan mo ako all the way. So, ayan. Um, I thank God na nakauwi kami ng safe. Ako, nakauwi ng safe and sila daddy nakauwi ng safe and naanuhan yung worry nila. <laughs> Na anong tawag doon?
Nawala.
Nawala yung <laughs> worry nila nung pagdating ko na dito sa ano sa bahay. So ayun lang siya guys, yun yung experience ko. And so I'll once again I'll say bye and God bless and have a wonderful day. Bye.
Bye bye.